Hi guys, so sa mga kaibigan ko dyan, sa mga YouTuber dyan, so pupunta muna ako ng bundok. Ayun. Guys, punta muna tayo sa ating hanap buhay. So dito tayo. Ayun nga pala yung bahay namin. Yan po yung bahay namin. So punta muna tayo ng, akyat muna tayo ng bundok para puntahan yung dumating na pile natin. So sa mga minero dyan, sa mga nagmimina ng ginto, sana magtulungan tayo. Yan guys, naririnig nyo na ba? Yan. So napakalapit lamang. Pero hinihingal na po ako. Ayan. Dito na tayo mga kaibigan. So ito yung ating maliit na hanap buhay. Ayan, nandito tayo. Ayan. Hindi naman talaga kataasan. Ayan. Sana pakisubscribe nyo naman po ako mga kaibigan. Dahil napakarami ng subscriber ko ngayon. 6 subscriber lang, 6 lang. Sana ikaw na yung pampito. Ayan. Puntahan natin, umiikot na po. Ayan. Ayan. Ito po yung bulmila natin. Umiikot po. Ayan. Umiikot po mga kaibigan. Ito po yung proseso sa pagmimina namin ng ginto. Yan, yung pile namin. So, yan yung bagong hauling na pile namin mga kaibigan. Ito po. Yan. Ito yung pile namin. Tapos, ginapulpog. Dinudurog po siya ng maliliit tulad nito. Yan. Yan po. Yan, dinudurog po siya ng maliliit. Yan, pakadurog niyan. So balik na tayo dito mga kaibigan. Yan, ito yung mga malalaking bato. Yan. Yung dumating na naman na pile natin, panibago na naman. Yan. Ito yung supply ng tubig natin. Dito yung bulmila natin mga kaibigan. Kung napapansin ninyo, dalawa yung umiikot. Yung isa, punong-puno yung krudo natin. Yan. Makina natin. Tapos pulihan natin. Bulmila natin mga kaibigan.
Yan. So bakit may napapansin ba kayo? Bakit dalawa? Ito, saan ba ito? Yan. Ituturo ko sa inyo at pupuntahan natin kung saan ginagamit yan. Kung ano ang purpose niyan. So ayan pala guys, yung ano, napakalawak pero hindi amin. Ayan guys, puntahan natin. Yan. Pagtapos doon, <coughs> pinopukpok, dinudurog, binobulmil, pinaiikutan. Pagtapos, ito yung proseso mga kaibigan. Yan. Yan. <coughs> Yan. Puntahan na natin. Ito po. Yan. Yan. Ito po yung proseso dito sa amin sa pagkuha ng ginto. Yan. So mga kaibigan, support nyo naman po ako sa aking YouTube channel. So dito muna nagtatapos ang ating vlog. At maraming maraming salamat sa inyong lahat.